Sa ibang balita, nasunog ang isang residential area sa Barangay Marulas, Valenzuela City kaninang madaling araw. Tinatayang dalawang libong pamilya ang apektado ng sunog na iyan. May news to go si Haji Rieta live. Haji.
Yes, Kara, umabot nga ng uh, limandaang bahay no, ang nadamay sa sunog matapos sumiklab nga ang isang sunog sa bahagi ng uh, Gladiola Street sa may Tampoy two Compound dito sa Barangay Marulas sa Valenzuela City. Nangangalit na po yung sumalubong sa G M A News ng abutan ng residential area ng Tampoy Compound sa Marulas, Valenzuela City. Pasado alauna ng madaling araw nang sumiklab ang sunog. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang karamihan sa mga bahay. May mga residente pang nagaal sa balutan. Ang isang nanay, bitbit pa ang kanyang isang buwang sanggol palayo sa sunog. Ang isang lolang bitbit pang gasolet habang iniligtas ang sarili mula sa sunog. Maya-maya pa, ito na ang sumunod na eksena. Mga pagsabog sa mismong lugar ng sunog. Ito na nga no, yung uh, sunog, patuloy nga yung uh, paglaki ng apoy at uh, mahigit uh, dalawang oras na nga na nagaganap itong sunog at uh, ito nga mga bumbero natin ay patuloy nga inaapoy ang apoy para hindi na lumaki pa ito nga nagaganap ang sunog ngayon dito. Ang bahay ni Aling Jose sa Laurente nasunog.
Ito lang kami sa may bungad, doon daw sa dulo nag-umpisa yung ano eh, sunog.
Narinig ko ba kayong pagsabog?
Wala pa, nung lumabas kami, ngayon lang nag ano eh, nung kalagitnaan na, may sumabog.
Wala namang ibang naisalba si Nanay Estela Pantol bukod sa mga damit. Ano ba yung kwento? At paano pa nagsimula?
Hindi ko ho alam kasi nagising po kami, wala na. Sunog na po, malaki na.
Oo.
Opo, nagtatakbuhan po sila.
Oo. So ano pong nararamdaman nyo ngayon?
Wala, natatakot.
Pagputok ng liwanag, ang mga nasunugan, kanya-kanya na nang mapepestuhan. Wala pa kasi silang lugar na pansamantalang matutuluyan. Sa kabuuan, hindi bababa sa dalawang libong pamilya ang mga nawalan ng tahanan. Limang milyong piso naman ang tinatayang halaga ng mga nasunog na ari-arian.
Parang sinadya sunugin yung motor. So, ang naging problema natin eh, mahirap pasukin kasi ito ay isang ano lang, one-way exit din to. So, yung naging problema natin eh, supply ng ano, ng tubig dahil malayo yung ating hydrant.
Kara, as of uh, six thirty no, kanina umaga ay uh, idineklara ng uh, Bureau of Fire Protection ng Valenzuela na fire out na ito nga naganap na sunog ngayon na dito sa Valenzuela City. Kara?
Maraming salamat, Haji Rieta.